Lara Quigaman at Marco Alcaraz pilit pinaghihiwalay, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Bakit ba gusto nyo kaming maghiwalay? Yan ang tanong ni Precious Lara Quigaman sa netizens nang nagtatanong ang mga ito kamakailan. Never nahiwalay sina Marco Alcaraz at Lara Quigaman. Yan ang paglilinaw nilang dalawa ng may netizens na nagbibida-bida sa post na hindi galing sa kanila na nagsabing, minsan kailangan mong lumayo para makita ang tunay na halaga mo. Huwag kang matakot mag-isa dahil doon mo makikilala ang sarili mo. Tuloy, ikinomedi na lang ni Lara at sinabing, minsan, lumalayo po talaga ako, naglo-lock ng door ng CR para mag-isa, pero hindi para makilala ko ang sarili ko, kundi para makatakas sa ingay sa bahay kahit 5 minutes lang. Masaya ang mag-asawang Lara at Marco Alcaraz kasama ang kanilang tatlong anak sa Vancouver, Canada ngayon. Doon na ba sila maninirahan permanently? Or at least may option sila doon ala Ariel Rivera at Gelli de Belen. Subok-subok muna sila doon, hintayin natin ang kanilang final decision. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.